Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video mga mare, ay tutulungan natin yung isa nating ka-affiliate. So ang sabi niya dito mga mare, ito po tinutukoy niya dito is paano daw maglagay ng product link sa ating is uh, tinutukoy niya po dito guys is paano daw maglagay ng uh, product sa ating mga social media account. So napakadali lang ng ito mga mare ko. And kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel is don't forget to subscribe mga mare ko. At syempre i-like mo din tong video and syempre mag-share ka at mag-comment ka dyan kung ano pa ang iyong katanungan. So ganito yan mga mare ko, napakadali lang. Kung gusto mo mag-paste yung mga ginagawa na link on my bio, ganun, ay ganito lang po ang gagawin nyo mga mare. Ihanda nyo na inyong mga cellphone mga Mars at pumunta na po tayo kay Shopee app. So ganito, pindutin nyo yung inyong Shopee app. And then mga mare, hanap na kayo dyan ng product na gusto ninyo mga mare. So for, kunyari mga mare, ito, frame wall decor, yung ating hahanapin since nandyan naman siya niya. Kasi kapag lumabas na yan mga mare ko, kunyari itong frame na to ang gusto nyong ilagay sa uh, sa mga social media account nyo. So itong arrow na to na nasa taas mga Mars, i-copy nyo lang yan or pindutin nyo pala yon. And then makikita nyo po dito guys, may commission extra. Extra. Ibig sabihin ng affiliate commission niya is nine point five percent. So pumapatak ng sixteen pesos yung commission niyan mga mare ha. Depende pa rin yun sa price mga Mars ha. So pindutin nyo lang yan mga mare ko. And yan. Share to earn nyo. Kung gusto nyo naman siya ilagay sa basket nyo at gusto nyo mag-affiliate, kailangan nyo siyang i-heart. Okay? Yun yung kapag mag, uh, magbi-video na kayo o mag, uh, magla-live kayo guys ha. And kung hindi naman guys, i-share to earn nyo lang to. Pindutin nyo lang yung share to earn. And then meron dito sa ilalim na copy link. Copy link nyo lang yan guys. And punta na tayo sa ating social media mga Maricoy. Kasi na-copy link nyo na yon. Punta na tayo sa social media guys. And kunyari ito. Ang ganda nito. Check out here. And long press nyo lang ito. And then paste. And lalabas na yung product na yan. Kung makikita nyo, ayan guys. O, diba? And then mga guys, i-next nyo lang yan and i-save and hola, it's done. Ganun lang po kasimple maglagay ng ating mga product link sa ating mga social media account or kung ano man yung uh, mga account na. Alam ko kasi meron yung account doon sa Shopee na kailangan yung i-verify. Pero pwede, pwede rin kayong mag-post dyan. So, ayun lang guys. And sana guys is may natutunan kayo sa ating video. And yun lang guys. And bye!